Patuloy ho sa paghina ang bagyong si Emong habang nasa kabundukan ng Cordillera Central at papatawid na sa kalupaan ng Luzon. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na 95 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso na umaabot sa 160 kilometro bawat oras. Huling namataan ang bagyong Emong sa lugar na nasasakupan ng Calanasan, Apayao. Kumikilos ang bagyo sa bilis na 40 kilometro bawat oras sa direksyong hilagang silangan. Nakataas ngayon ang signal number 3 sa northeastern portion ng Ilocos Norte, kabilang ang Bangui, Pagudpod, Dumalneg, Piddig, Vintar, Adams, Carasi, northern portion ng Apayao, at ganoon din sa hilagang kanlurang bahagi ng mainland Cagayan, kabilang ang Santa Praxedes, Claveria, Sanchez Mira at Pamplona. Signal number 2 sa nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, sa hilagang bahagi ng Ilocos Sur, kabilang ang Santa Kawayan, ang lungsod ng Vigan, Bantay, Santa Catalina, San Vicente, San Domingo o Santo Domingo, San Ildefonso, Magsingal, San Juan, Cabugao at Sinait. Ganon din ang nalalabing bahagi ng Apayao, ang hilagang bahagi ng Abra, kabilang ang Pidigan, San Juan, Tayum, Langeden, Ulangaden, Sallapadan, Lagang Ilang, Danglas, La Paz, Licuan Baay, Tineg, Malibcong, Peñarrubia, San Isidro, San Quintin o San Quintin, Dolores, Lagayan, Bangued, Bucay at Lacub. Ganon din ay sakop din ito ang bahagi po ng lalawigan naman ng Batanes at ang hilaga at kanlurang bahagi ng mainland Cagayan, kabilang ang Piat, ang Camalaniugan, Tuao, Buguey, Aparri, Allacapan, Rizal, Lasam, Ballesteros, Abulug at Santo Niño. Samantala, signal number 1 naman sa nalalabing bahagi ng Ilocos Sur, ang hilagang bahagi ng La Union, kabilang ang Luna, Santol, San Fernando City, San Juan, Bagulin, Bangar, San Gabriel, Bacnotan, Sudipen, Balaoan, ang nalalabing bahagi ng Abra, hilagang bahagi ng Benguet, kabilang ang Mankayan, Kapangan, Atok, Kabayan, Kibungan, Bakun at Buguias, Kalinga, ang Mountain Province, Ifugao, ang nalalabing bahagi ng mainland Cagayan at northern portion naman ng Isabela, kabilang ang mga bayan ang lalawigan ng Quirino, Mallig, Quezon, Delfin, Albano, Tumauini, Maconacon, San Pablo, Santa Maria, Cabagan, Santo Tomas, Roxas at San Manuel.